Si Dr. Maria Leonila Bautista, Associate Scientist ng DOST. Maganda umaga po, Dr. Leonila. Hello po.
Magandang hapon po.
Hapon po pala. Opo. Doc, ano po yung pinakahuling pag-aaral po natin o datos na nagpapakita ng posibilidad na muli nga pong gagalaw ito pong West Valley Fault habang papalapit na po ang 2058?
Sa ngayon po, ngayong oras na to, wala naman siyang pinapakitang gagalaw siya. Okay? So, isa po, from time to time, siguro every year, merong isa o dalawa na maliliit na lindol na re-record, pero hindi po siya doon ganun ka-aktibo ang kanyang seismicity. Pero ang kanyang nagpapakita po ng posibilidad na talagang active siya, ay kitang-kita po yung kanyang bitak, no, na nagko-cross mismo sa Metro Manila. Kaya sure tayo na active po siya.
Ano po yung or paano po, Dr. Maria, no, natutukoy ng ating mga eksperto na sa posible nga po na sa 2058 yung tinatayang paggalaw po nito nga pong West Valley Fault?
Okay. Ito po kasing ating fault na to. Nagkaroon kami ng trenching, no? Nag-excavate kami sa bawat iba't ibang lugar sa fault. And then, nung in-excavate po namin, tinatry namin makita kung makakakuha kami ng mga sample na pag kinuha natin ng date kung kailan siya nasunog, yung mga lupa, ganyan, nagkaroon ng volcanic eruption, ay malalaman natin ng kung kailan siya gumalaw, no? At nakita po namin sa excavation na yon, nagkaroon ng paggalaw 200 to 400 years ago. So, ngayon, titingnan natin kung 200 to 400 years ago, di ba na-colonize na tayo ng Spain noon, nung time na yon?
Opo.
So, ang ginawa po namin, kinorelate natin sa mga written records ng mga Spanish colonizer natin at nakakita po tayo ng isang lindol, 1658, na nangyari po. Actually po, ang pangyayari sa bandang Antipolo, hindi naman sa Metro Manila, eh, no? Merong isang ganun na lindol, meron din actually na 1771, no, na maaring candidate, na maaring din nga yung nangyari 200 to 400 years ago. So yung exact po na pangyayari ng lindol, wala talagang kasiguraduhan na date.
Opo.
Pero since yun ang medyo malapit, yun ang parang na ngayon na date, no, yung 1658. At kung ang ginawa ngayon, inad yung 400 doon, kaya naging 2058.
Pero nasabi nga ni Director Bacolcol, this is just a reference date.
Opo.
It can happen before or before 2058 or even after. Para magkaroon lang tayo ng sense of time, kailan ba yon, no, mangyayari? Pero definitely it's going to happen. Hindi lang natin masasabi ano exact date kasi wala po nakaka-predict ng lindol. Even Japan, even America na pinaka-advanced na sa earthquake technology, hindi po yan nagagawa.
Lindol. Mhm. Mm.
Kaya, yun po. Kaya ano, so anong preparedness natin? So ang best preparedness, sumunod tayo sa building code. Kung alam natin safe ang ating mga structures, we will feel safe na mag-duck, cover, and hold.
Mhm.
Kasi alam natin hindi matutumba eh, di ba?
Mm.
Kaya lang naman tayo nagpapanik kasi nag-aalala tayo na masasaktan tayo, mahulugan tayo ng building, kaya tayo minsan nagpapanik. O kaya pag may mga earthquake drills, pinapagwalang bahala natin. Hindi tayo nakikinig, naglalaro lang tayo, ganyan. Kaya pag actual na, nagpapanik tayo, di po ba?
Mm.
So, ganun yung nangyari. So, ang first rule, sumunod sa building code. We have to make sure ng ating bahay ay safe, ang ating eskwelahan, ang ating mga critical facilities are all safe.
Opo.
Yun po. At ang mangyayari lang po yun kung sinusunod ang building code.
Kaso Opo, kaso yun nga problema, Doc, ano, baka po lahat po kaya ng mga gusali dito po sa Metro Manila ay nakakatalima dito po sa ating building code.
Of course, wala pong makakasagot niyan kahit sinong tanungin nyo, no?
Mhm.
Pero kung talagang yung mga high-rise structures natin, yung mga modern buildings, I'm sure, well, malaki ang porsyento po na sumunod yan sa building code. Kasi hindi po sila mabibigyan ng permit.
Mhm.
Okay? So, ang delikado po sa atin, yung ordinary houses na katulad natin, ordinary citizen, minsan nagpapagawa tayo ng bahay, maaring ano lang, sa kapitbahay lang nagpagawa or, you know, yung mga, oo, yan.
Mhm, mhm. Mhm. Tsaka kilala.
So, masyadong rules
Mhm. Doc?
ng mga delikado. Yun po.
Mm. Opo. Doc, may mga building, ano, lalo na ngayon na makabago, yung sinasabi nila parang sumasabay or nagsusway kapag po may mga earthquake?
Opo.
Opo.
Meron daw niyan, pero wala akong alam sa Metro Manila. May mga naririnig ako, may ganyan. Pero kasi yung ganyang technology napakamahal.
Mhm.
Kaya hindi ko alam kung talagang confirm. Lagi ko lang naririnig po na sa ganitong building, pero hindi ko po na-inspect at hindi ko nakita.
Mm.
Kaya maaring may mga ganyan sa ibang bansa, pero sa atin hindi ko pa po nako-confirm kung meron talagang ganyan.
Mhm. Doc, meron po ba mga palatandaan o pagbabago sa lupa na inyo pong sinusubaybayan sa ngayon, ano, na maaari po nagpapahiwatig ng paggalaw nito nga pong West Valley Fault?
Ngayon po, meron kaming monitoring na ginagawa sa bandang Muntinlupa area. Naglagay kami ng instrument across the fault at tinitingnan namin kung gumagalaw siya. Yun po yung katanungan. Yes, meron po kaming ginagawa doon. At nakita namin may konti siyang paggalaw pero hindi related sa earthquake. More on water extraction kasi malakas yung pag-extract ng tubig doon. So, nagkakaroon ng displacement ng lupa, no? Pero ngayon medyo bumagal na. Nag-peak siya nung bandang 1990s to 2000s, no? Eh since kaya nag-stabilize na yung pagbigay doon ng water, so bumagal na rin yung paggalaw ng fault. So merong ganun, no?
Mhm. Paano po nakikipag-ugnayan, Dr. Bautista, no, ang DOST PHIVOLCS sa mga LGUs upang ihanda yung ating mga residente, especially yung malapit po ano, yung bahay o yung kinatitirikan ng kanilang tahanan sa West Valley Fault?
Ay, marami pong paghahanda. At tadtad sila sa IEC campaign. Every year po, marami tayong IEC campaign, hindi lang sa West Valley Fault, no, pati sa ibang lugar. Meron din po kaming Walk the Fault na tinatawag kung saan ituro mo yung fault, ilalakarin natin sabay. At then lalagyan natin ng mga signage, no, this is where the fault is, mga ganyan, no, may mga ganun tayong.
Mhm.
And then meron din po tayong capacity building, tinuturuan natin silang i-simulate yung fault. Pag gumalaw to, anong intensity, ilan na maaring bumagsak na building or maaring masaktan. No, may mga ganun tayong training, no, REDAS training.
Mm.
May mga software tayong dinevelop na pwede nilang mga application sa mga cellphone, makikita mo yung kung nasaan yung fault. No, marami po, no. Ang importante dito, dapat lagi tayong aktibo, proactive. Pag may mga earthquake drill, dapat po magpa-participate tayo, susunod tayo sa building code. Kung susundin natin lahat yung rules, ay magiging safe tayo, no?
Mm. Mhm. So effective po, Doc, ano, itong mga nationwide or simultaneous earthquake drill natin, itong duck, cover and hold bilang kumbaga parang muscle memory natin ito, Doc, di ba?
Effective yan kung sinusunod. Kasi ako po, nakita ko rin po yung mga video, no? May mga lugar na sumunod, natuwa nga ako. Pero meron din naman, nagtakbuhan na lang bigla, no? Hindi ko alam kung may pag-aaral ng ating mga social scientists kung paano ba nakikita yung behavioral change. Kasi ang IEC nagiging effective. Nalalaman lang natin na effective ang isang IEC campaign, yung mga drills natin, kung may behavioral change.
Mhm.
So, kung nakita natin effective by looking sa mga Facebook posts, ay yung iba sumunod, that's good, so positive. Pero kung titingnan mo, ba't yung iba hindi yata <laughs> nagpanic, no? So, maaring it's an age bracket thing, maaring ganon, mga bata masunurin pa pagdating sa ano.
I'm not really sure na wala pong pag-aaral na ganyan.
Mm.
Pero yun. Pero since may effect sa iba, nag-behave sila, ginawa nila, then maybe in some aspect, naging effective siya. Yes.
Mhm. Kumbaga kasi may kanya-kanya rin kung papaano tayo makakaiwas eh, 'di ba?
Reaction.
Oo, tsaka halimbawa yung lindol ay nasa open area ka, 'di ba?
Opo. Mas madaling ano, opo.
Kumbaga mas madali at iba rin ang senaryo, Dok, kapag ikaw naman ay nasa mga pampublikong transportasyon, nasa MRT ka, 'di ba? Or ikaw ay nasa sasakyan.
Iba rin ang action mo. Yes. Tapos meron pa po tayong isa, yung tinatawag natin tsunami drill. Iba rin po yun.
Mhm. Mhm.
Na hindi natin na-play up ngayon, no? Pero definitely in the future, dapat po yun ang isa natin pagtuunan ng pansin. Paano kung nasa may dalampasigan ka, may shaking, saan ka pupunta?
Mhm. Gaano po ba kabilis, oo, Dok, halimbawa nagkaroon ng tsunami, 'di ba?
O hindi pa natin, yes. Opo.
Gaano po kabilis bago po tumama itong tsunami kapag nagkaroon ng malakas na lindol?
Okay, yung tsunami po divided into two. First, yung far field, galing sa ibang bansa, no? So, ang nearest neighbor natin sa north ay Taiwan. So, pag Taiwan, maybe 1 hour, 2 hours nandito na sa atin.
Mhm.
Sa south naman, ang nearest neighbor is Indonesia. So, mga ganun din, 2 to 4 hours nandito na. And then, sa kaliwa naman, China, ang wala silang pagsisimula ng tsunami sa atin manggagaling sa Philippine Trench, ang ating tsunami na panggagalingan. So, pag malayo, may time tayo. 1 or 2 hours eh, di ba?
Mhm. Mm.
Pero pag ang tsunami ay galing sa ating bakuran, yes, local tsunami, maaring 5 minutes nandyan na.
Sa atin, oo. Ang bilis. Oo.
So, wala na tayong time magbigay ng warning ang PHIVOLCS. Hindi mo na yan mahintay. So, anong gagawin natin? Yun ang katanungan. So, meron po tayong tinatawag na natural sign. So, ang nature po mabait sa atin.
Mhm.
Bibigyan muna tayo ng mga palatandaan na parating na.
Mm.
So, ang una po, drop. Maaaring mag-drop yung water, recede, a roar, may sound na unusual coming from the sea, and then may shake.
Parang dagundong. Uh-huh.
Ngayon po, baka naman intayin natin yung tatlo. Hindi po, pwedeng isa lang ang mangyari, maaring nandyan na.
Mhm.
Okay, so yun po, yun yung mga ano, and then it might come in 5 minutes.
Hmm.
Ang masakit na katanungan po doon, 5 minutes, ano po bang unang gagawin? Baka naman kukunin pa yung kagamitan, mag-empake pa, no?
Gamit, oo.
Oh, yun, bago ka makakilos, yes.
Tatabi ba yung bangka, 'di ba?
Hindi, yun po, hindi natin masabi kung anong ano eh, kung anong action. Kaya tama ka, muscle memory, dapat may mga drills. For tsunami, anong gagawin pag nakita na one or two signs, no? Saan pupunta, yun po.
Mm. Mm. Dahil nga binabanggit natin yung mga drills na yan, Doktora Bautista, ano, sa tingin pa ninyo handa yung mga Pilipino sa kasakali nga, ano, wag naman sana tumama itong the big one sa ating pong lifetime?
Siguro po, hindi 100%, no? Okay, hindi 100% kasi maaring sa ibang lugar, yes, handa na. Pero sa ibang lugar, it's something new.
Mhm.
And then, yung iba, yung pagiging seryoso ng tao or yung audience sa pagtuturo, depende rin doon, no? So, kaya ang challenge dyan, hindi natin dapat tigilan. Dapat consistent na tinuturo natin. Kahit naturo na this year, ituro, ituro pa rin. Ilagay sa mga curriculum, ilagay sa quarterly drills, paulit-ulit. At maganda nga yung ginawa ng gobyerno na aside from the earthquake drill, every fourth quarter po meron tayong tsunami drill. No? Kasi alam nga natin na it will come like a thief in the night, di ba?
Mhm.
Hindi natin masasabi kung kailan eh.
Yes, oo. Kung kailan, oo.
Yes, unlike po ng bagyo, nakikita mo na malayo pa eh.
May forecast.
Then you have time to prepare.
Mhm.
Earthquake po wala.
Mhm.
It's going to happen as we speak right now. It can happen, di po ba?
Oo.
So, dapat alam mo na kagad, hindi ka na instinctively itong gagawin ko.
Mm, mm.
And then meron kayong plano sa inyong family.
Mhm.
Kung ma-cut off ang communication natin, wala tayong cellphone, nakikita. Kung sira na yung bahay natin, di ba? Yung mga ganon.
Mm.
Anong eskwelahan ang evacuation center natin? Alam ba natin? Meron ba tayong sinasabi nilang go bag na tubig for 1 or 2 days? Yung medicine natin, baka meron tayong maintenance, nakahanda ba yun? Siyempre, magsasara yung mga drugstore, mga ano, di ba, ATM, walang pera yan.
Mm. Mhm.
So, yung mga gano'n, nakahanda pa tayo. Kaya ko sinasabing maaring hindi.
Opo.
Kasi minsan nga yung pang-araw-araw natin, wala pa, yung pa kayang, di ba? Minsan gano'n.
Oo.
So, it's really a challenge even for developing countries like us na mag-prepare ng something na mangyayari pa lang to something that we have to realize sa daily subsistence natin, di ba? So, it's really a challenge.
Mm. Opo.
Maybe iba po yung paghahanda ng low income, middle income, and the mayaman, no? Maaaring ganon, may cross-section. That's why it's really a big challenge for all of us na lahat yun matugunan natin. Kasi no one should be left behind. Lahat tayo dapat makasurvive, no?
Yes. Mhm.
Ganun po.
Mm. Tsaka Dok, 'di ba dito po sa atin eh parang normal po ang paglindol kasi nasa ano po tayo eh, 'di ba? Pacific Ring of Fire.
Yes, normal. Sanay tayo sa mga intensity 4, 5, pero pag nangyari na intensity 7, like nangyari sa Cebu, ano, medyo may konting panic na tayo at nagtataka tayo, teka, ba't di ko alam yun?
Ayun na. Mhm. Lakas.
Di ba? Well, in fact, <laughs> nagdi-drill naman to lagi din doon, di ba? Ba't nagugulat?
Mm, mm.
Kasi nung nagdi-drill, hindi tayo masyado nag-focus.
Nagse-selfie lang.
Oo.
Mhm.
Kasi mahirap talaga imagine something that you haven't felt in a Yeah, understandable naman yun.
Yes.
Kaya yun nga, maiparating natin yung paghahanda, no, na seryosohin natin para kasi the life we save might be our own or might be our own family, di ba? Yun.
Oo, Dok, isa pang pinangangambahan itong Apolaki. Ito daw po yung pinakamalaking kaldera na malapit daw po sa Pilipinas.
Opo.
Ang sinasabi po ng iba parang hinog na rin, tama po? May tsansa ba na sumabog ito or paano po?
Hindi po. Hindi po totoo yun.
Mhm. Sige nga po, palinaw natin yung balitang yan.
Okay, yung Apo Laki, <laughs> isa po yung lugar, kung alam niyo yung Aurora Isabela area, sa bandang eastern part, Sierra Madre.
Mm.
Okay? Sa right side niyan, di ba karagatan?
Yes.
Nandun po siya.
Mhm.
Na-discover siya ng malaking volcano, caldera nga ang tawag, na millions, millions of years ago. So, ganun lang. Nakita lang siya, na-recognize siya. But there is no imminent signs na magpuputok siya. Wala po.
Hmm.
So, hindi siya dapat pangambahan. Hindi siya, yun, in short, hindi siya dapat pangambahan. It's just a discovery na may ganun.
Oo.
But that's all.
Pero ano po ba, kumbaga parang extinct na po ba itong kaldera natin?
Yes. Maybe pwede na i-consider na extinct, yes. Ay, hindi na natin ginagamit palang word na extinct, no?
Ayan, mhm. Mm, mm.
Active, potentially active, and inactive. So, I think that's already inactive, yes.
Opo, kasi yung meron parang nababasa ko sa Facebook, Dok, 'di ba parang sinasabi nila, eh, dahil nga sunod-sunod ang lindol, baka daw po ito na yung susunod na sumabog. At sinasabi ito pa yung pinakamalaki, 'di ba, na kaldera dito po sa buong mundo.
Hindi po. Yes. Tapos sa atin pa napunta, no?
Iya nga, kaya yung iba sa ating mga kababayan, natatakot.
Hindi po. So, wag na natin problemahin. Wag na po. Wag na natin dagdag <laughs> sa mga iniisip natin.
<laughs>
Ang delikado sa atin itong mga fault na nasa lupa.
Mhm. Maliban po ba dito sa West Valley Fault na nagko-cross dito po sa Metro Manila, ano pa pong fault yung binabantayan po natin?
Okay? Kasi, apo. Sige po, ma'am. Ay. Okay. Yung pinakamahabang fault po, yung Philippine Fault, nanggagaling po siya sa Davao area. And then, nagko-cross siya, kinakat niya yung ating bansa. So, Davao, Surigao, Leyte, Masbate, punta siyang Quezon, punta siya Nueva Ecija, papalabas siya ng mga La Union, Pangasinan. No? Haba, no?
Mm.
1,200 kilometers long.
Mhm.
Paggalaw niya, hindi naman yung buo. Piece by piece or segment by segment, no?
Mhm, mhm, mhm.
At isa sa mga malaking paggalaw niya ay nangyari nung 1990 earthquake. Kung naalala niyo, bumagsak yung mga, yes, sa Baguio po.
Sa Baguio.
So, yun po yung isang paggalaw niya. And then, nagkaroon din siya ng maliit na paggalaw sa Surigao and then sa Leyte, Masbate. So, kung mapapansin mo, hindi siya buo, no?
Mm.
Ano-ano lang. So, yun ang isa sa binabantayan natin na ano, mahabang fault na nagko-cross sa mga populated areas ng Pilipinas. Delikado yon, no?
Mhm.
Ngayon, ang challenge talaga po, yung kasing fault na yon, kitang-kita mo yung on the ground. Parang peklat, kitang-kita mo yung peklat niya.
Mhm.
So napakadali niyang sabihin na fault siya kasi nga very distinct yung signs na may bitak, no? Kaya lang may mga fault na parang tao mahiyain din, no?
Mhm.
Hindi siya nagpapakita ng sign na fault siya.
Okay.
Nagtatago siya all the time. Bakit siya nagtatago? Kasi po, maaring natabunan siya ng mga volcanic deposit. Di ba? Pumutok yung bulkan, natabunan, di naman siya makita.
Mm.
May mga landslide, natabunan ng landslide. May mga flood, natabunan. So, hindi mo siya masyadong kita. So, it's really a challenge to find this fault. So, isa po yung Bogo Bay Fault dyan, no?
Mhm, mhm.
So, nandun siya sa lugar na hindi distinct yung kanyang pagpapakita or bitak sa lupa. Kaya hindi siya kagad na-recognize.
Hmm.
Ngayon, paano yan? Hindi ko pa rin pala siya makikita. Parang ganun yung next na katanungan.
Opo.
Of course, pwede tayo mag-employ ng mga geophysical instrument, test, no? Pero hindi lahat kita pa rin, no? Parang pag meron tayong sakit sa katawan, di ba?
Mm.
Ultrasound, x-ray, di ba?
Oo.
Mga ganon. Pero minsan hindi pa rin kita, di ba?
Yes, opo, correct. Ang dami mo ng pinagdaanang laboratory.
Pag kung kailan malala, oo, bakit di pa rin nakita? Eh, stage 4 na pala. Mga ganon ang minsan katanungan natin, di ba?
Oo.
So, ganon din po yon. Minsan, elusive, hindi natin makita. So, ganun po yon. Pero isang way para makita mo, i-plot natin yung earthquake epicenter. So, meron tayong, di ba, meron tayong network ng instrument. Pag na-plot na natin yon, pag nakakita ng epicenter, definitely may fault doon.
Hmm, okey.
Pag hindi siya sumuwak doon sa mga linya ng fault, meron mga fault doon.
Mm.
Ang kaso, itong Bogo Bay Fault, kahit i-plot mo, wala ka ring makitang earthquake.
Wala.
So, ganun siya katago. Ganun siya katago, no?
Mhm. Mhm.
So, wala tayong na-detect doon na malakas na makakapagsabi sa atin na definitely may fault doon.
Mm.
So yun ang challenge sa ating trabaho.
Opo.
Na yung iba madali, obvious, so alam ko na yan, mangyayari yan. Pero may iba na nagtatago, nandyan lang, no?
Mm, mm. Doc, oo, balikan ko yung binanggit mo na Philippine Fault kasi sabi mo huli siyang gumalaw ng 1990.
So, yun po yun. Opo.
So possible mga ilang taon ulit bago mahinog or posibleng gumalaw itong Philippine Fault?
Okay. Okay, yung 1990, gumalaw po yun 1990 nga. Nung huli niya, 400 years ago, 16th century, 1645. Okay? Tapos yun yung segment sa Nueva Ecija. Meron siyang segment sa Quezon Province, Bondoc Peninsula. Ang huli niyang paggalaw, 1973. Ang pangalan, Ragay Gulf Earthquake.
Mhm.
Tapos dito banda sa Masbate, huling paggalaw niya itong 2022, huling paggalaw, no?
Oo.
And then, yung segment naman niya sa Surigao City, 2017. Ang hindi gumagalaw ngayon na part, yung banda sa bandang Compostela Valley site, dito sa bandang Davao, hindi pa gumagalaw sa ngayon.
Ayun, yun ang wag naman sana.
Okay? So, hindi, yun nga, yun na kaya pag sinabi ko pagbala, yun ang first ano natin, yun na ba yung susunod?
Oo. Opo.
Hindi rin po natin alam, no?
Di masabi, opo.
So, walang pattern eh. Pero yun lang alam natin, sa ngayon, hindi.
Mhm, mhm.
That's why yung preparedness natin ba, so that means ba yung taga Masbate, hindi na sila maghanda kasi katatapos lang? Ganun ba yung magiging ano na? Hindi po, dapat ano pa rin sila maghahanda dahil maaring doon ang susunod din. Pwede rin naman mag-skip, no? Hindi naman natin maturuan din namang nature na sundin mo yung pattern na kung hindi, di ba? Hindi naman pwedeng ganun. So, yung preparedness should be constantly done.
Mm.
Otherwise, hindi natin masasabi talaga kung saan yung ano dun eh. Walang pattern tayo nakikita.
Mm. Opo.
Sana nga meron para madali, no?
Oo.
Kaso hindi ganun.
Dok, pwede ba nating masabi na itong si Mother Earth ay humihinga lang kasi nire-release niya yung mga tensions dahil sa mga paglindol?
Yes, that's true.
Mhm.
Yes, ito pong mga pangyayaring to are natural events na po. Nangyari na siya millions of years ago, paulit-ulit lang yan. It's just so happened na when they happened years ago, wala pang tao.
Mm.
Wala pang social media to report all of this.
Correct, correct.
Eh kaso, kung saan yung fault, hilig natin din dun tumira eh, di ba?
Mm.
Kasi maganda, nandun yung kabuhayan natin, di ba?
Mm.
So, na-attract tayo dun sa mga dangerous places. So, nandun tayo. Kaya pag may nangyari, yan, tayo affected, di po ba? Kaya isa sa mga long-term solution, but very difficult, is proper land use. Proper land use plans of our communities na nako-consider ang hazard. Madaling sabihin, theoretically, mahirap implement.
Mhm.
Yun.
Okay, with that, Doc, maraming salamat sa masaya at napaka-informative nating talakayan ngayong hapon.
Yun po. <laughs> Sige po. Yes.
Mabuhay po kayo.
Salamat din po.
God bless po.
Thank you, ma'am.
DZXL.
Pulso ng Metro!
Yan, mga kasama si Dr. Maria Leonila Bautista, Associate Scientist ng DOST, mga kasama. Proper land use, ano, mga kasama, at yung building code, at syempre, ano, yung palagian pong paghahanda. Kasi sabi nga ni Doc, hindi natin alam kung kailan tatama itong lindol na ito, mga kasama, no? Dahil nga, palagi naman tayo nililindol dahil nasa Pacific Ring of Fire tayo, pero kapag malakas ang lindol, syempre ito na yung nakakatakot, nakakatrauma, mga kasama, no? Kaya wala pa rin tatalo sa isang tao, isang pamilya na palaging handa.
Anyway, 3:42 tayo. Magbabalik po ang Pulso ng Metro makalipas lamang po ang ilang patalastas.
DZXL.
Pulso ng Metro!